So, ayan, nagluluto na tayo ng paninda, saging, dynamite at Shanghai na ang naluto.
Nanay, di pakadanagan. Basit la banag daytoy.
Ito, yung lumpiang gulay naman ang susunod. Ayan.
No kasapulam ti tulong ko,
Ito yung linunuto ko. Pambenta, pannegosyo, pantawid buhay. Tapos, gagawa tayo ng lalagay natin sa suka, sawsawan ng lumpiang gulay. Ayan, dito natin lalagay. Ah, may suka at may sauce. Ayan.
Kalpasan na, lumako amin ang lamisaan.
Ayan.
Kataptapok. Di kan samot manin ar-aramidin ti trabaho. Sir, nasapa ko itong bigat. Ket napudasak amin na dagiti Di ka nagkalintegan pay. Basta aramidem ti trabaho. Saysayatan ti panagtrabaho tapno di ka sisanken. Ania met ni Sir Dexter.
Ayan.
Gapu kadi ta nababanayan ti adal ko.
Yes, yes, yo.
Ket kasdiay ti trato na kaniak.
Maganda ba? I love it.
Ar-aramidek met a naimbag ti trabaho. Apay, gapu siguro a ta nababa ti adal ko.
O yan, yung sawsawan ng lumpiang gulay.
Ar-aramidek met amin ang trabaho ko.
Yan. Tapos yung sauce.
Tulnogak met nga agtungpal iti bilin da kaniak.
Ayan.
Ngem kasla nagdagsen latta ti riknada kaniak.
Wow. Masarap, masarap to.
Apanay, ta isu ti makaammo.
Ayan, ang sumunod, pipino. Ayan, pipino po ang sumunod na linagay natin sa kuan, sukang panlumpia. Panlumpiang gulay. Ayan. Huling lulutuin ay ito. Ayan. Isaw at feet ng chicken. Ayan. Ito na po yung finished product ng lumpiang gulay. Yan. Ito, meron pa. Kunti na lang. Yung iba nandito na, nailagay na.
Ta nakaklose ka dita.
Ayan.
Awan mapangan.
Next, lumpianada. Ito. Lumpianada po. Ayan po yung next na iluluto natin. Last na po to. Ganyan ko po linuluto yung lumpianada.
Amom kadi
Pero ordinary lang po na lumpianada to. Pero buo yung itlog. Ayan. Andito po yung finished product niyan. Ayan. Pangalawa na po yan.
Dagiti armamento iti
Ayan.
Ayan, malapit na matapos. Pang-apat. Pang-apat na po to. Ayan, pang-apat. Ayan, may isa pa. Isa na lang. So, maluluto na. So, so isusunod na natin yung isang putahe.
Wala mo tan.
The last but not the least.
May salaong.
Nimbaga ta napunto ti aking kuko iti daytoy nga opisina.
Ayan. Huli na.
Ket di nan pinairana dagiti dua.
Panghuli.
Basta nabayagan da tinala da aparta.
Ayan. Daming itlog. Ayan, may sarili ng egg. No. So, ito na po ang kabuuan ng lumpianada. Ayan. So, malapit na tayo matapos. May isa pang putahe. At magbebenta na. Ayan. Ang sunod po. Ito na ang ginataan. Ayan. Kasama yan. Ay ipapasyal namin mamaya. Magbebenta. Ayan. Sarap oh. Umuusok pa. Sarap na. Umuusok. Umuusok. Ayan. Masarap. Kung sino gustong bumili, pa-deliver na. Oh, ayan. Sarap oh. Umuusok, umuusok.
Gapu ta natural ti kinabiag daytoy ken daytoy ti kasayaatan dagiti Maysa, awanan ti panaglunnabos Makabasa ken makabuya ti T V nga awanan ti lubang iti matam, I highly recommended ko ti
Yan, ready na po. Ready na po mag magtinda. Naka-ready na. So, ilalagay na po namin sa may tricycle para makaalis na, magbebenta na. Yung kasama, nandito pa sa loob, uh, bubuhatin pa lang.
Pagpadusot ti agas.
Oh, ayan, nandito pa yung kasama ng ginataan. Yan, nandito na lahat. Ah, bale, ito na lang po yung inaantay nating maluto para makapagbenta na. Ito na lang. Natatapos lang to. So, bibiyahe na para magtinda. Ayan, fishball, kikiam, squid ball kayo dyan, hotdog. Hmm, yan.
Aray.
Next is, ayan na.
Nangruna nagkagundaway ang makas iti
Ayun. Ganun po yon ang proseso.
Mister Wellness.
Yan.
Awisan tayo ngarud a makipagkat iti daytoy a wellness.
Masarap po yan. Isaw.
Tapno itayyegda ti an panagpasagyo.
Nilalagyan ng,
Agbalinda nga ulidan kadagiti gumagagayyem iti
ayan. Yan yung pinaka ano niya, toppings niya. Ayun.
Member.
So, ang susunod po ay yung paa ng manok. Ayan. So, dyan, marami pa kasing isaw eh. Ayan. So, hello po, hanggang dito na lang po yung video natin. Salamat sa mga manonood pa lang. Ayan. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. I love you.
Ah, wen.